Sa programang Count Your Blessings, ibinahagi nina Pastor Vincent at Pastora Krysztal Maraon kung paano sinubok at muntik nang masira ang kanilang relasyon. Sa kabila ng pagiging Kristiyano, naranasan nila ang hindi pagkakaintindihan, hindi natupad na expectations at isang masakit na paghihiwalay. Ngunit gumawa ng paraan ang Panginoon upang maibalik at maayos sila hanggang sa tuluyang mabuklod bilang mag-asawa. Binigyan pa sila ng isang napakalaking biyaya, ang kanilang anak na si Baby Maria. At kahit may mga mabibigat pa ring pagsubok, patuloy nilang nasasaksihan ang tapat at kamangha-manghang pag-ibig ng Diyos sa kanilang pamilya.
Most important lesson talaga, wag tayo maglalagay ng number one sa priority list natin, kundi ang Diyos lang.
Mm.
Kasi pag siya na yung ibang bagay na ginawa nating, yun nga, mga idols, pag ibang bagay na yung pinag-focusan natin, talagang kukunin at kukunin ni Lord yung attention natin. And minsan, sa masakit na paraan.
Mm. Mm.
Sa kabila ng lahat, nakita pa rin nina Pastor Vincent at Pastora Krysztal ang kadakilaan ng Panginoon sa kanilang buhay.
Siyempre po si Maria nagiging ano po siya, naging larawan po siya kung gaano ka-faithful si Lord.
Yes.
Nung mga time na dumaan kami doon, hindi ko alam bakit kami pinadaan ni Lord sa ganong sitwasyon. Kung bakit niya inalaw na mangyari yon. Pero naintindihan ko na may mga bagay lang pala siyang gusto naming ma-experience.
Mm.
Naintindihan ko na may mga bagay lang na gustong ipakita ang Panginoon. So, nakakalungkot man sa una, nakakatakot man sa una yung experience, pero sobrang salamat sa Panginoon. Ngayon, lagi siyang nagiging reminder sa amin na faithful talaga si Lord. Faithful.
Yes.
Oo, 'di ba?
Tsaka
Sa huli, nag-iwan ng mensahe si Pastor Vincent para sa mga lalaking natatakot sumunod sa calling ni Lord dahil sa mabibigat na responsibilidad sa kanilang pamilya.
Parang bilang mga lalaki po kasi may sense of responsibility tayo na mag-provide sa family natin, especially mga tatay, mag-provide.
Yes. Mhm.
Pero meron greatest provider.
Yes.
Meron po tayong mas provider pa sa atin na magtiwala lang po tayo.
Amen.
Magtiwala lang tayo sa kaya niyang gawin, hindi lang sa kaya natin gawin, kundi sa kayang gawin ng Panginoon.
Mhm.
Nagbigay rin ng encouragement si Pastora Krysztal para sa mga kababaihang pakiramdam ay hindi na sila karapat-dapat mahalin o gamitin ng Panginoon.
Kung sa tingin man natin o ng mundo na parang hindi ka na worth it na mahalin, pero lagi nating tandaan, even the ugliest thing po, pag sinurrender natin sa Panginoon, He can make it the most beautiful.
Yes.
Kasama si Elsa Navallo, Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.